Babae, nadiskubre na isa pala talaga siyang lalaki ilang araw bago ang kanyang kasal. Male testicles, natagpuan ng mga doktor sa loob ng tiyan ng bride. Kadalasan, last minute checking ang pinaghahandaan ng mga kababaihan bago ang mismong araw ng kanilang kasal. Pero ang soon-to-be bride na ito sa China, pinaghandaan ang pagsasailalim sa surgery matapos madiskubre ng mga doktor na biologically isa pala itong lalaki dahil sa nakitang mga male testicles sa loob ng tiyan nito. Kung naging matagumpay ba ang operasyon ng bride? Eto, bata pa lang ay nagtataka na ang nooy 27 anyos na babae na itago natin sa pangalang Li Yuan mula sa probinsya ng Hubei, China dahil hindi umano siya dinadatnan at delayed na nagde-develop ang kanyang mga dibdib. Sa edad na 18, na-diagnose ito ng abnormal hormone levels at maagang binalaan na may potensyal din itong magkaroon ng ovarian failure. Dahil sa mga komplikasyon ni Lee sa kalusugan, inabisuhan ito ng doktor na sumailalim sa chromosome test. Pero hindi nila ito sineryoso nung kanyang pamilya. 9 years later, doon lang na isipan ni Lee na sumailalim sa nasabing test kung saan na-diagnose siya ng rare disorder na congenital adrenal hyperplasia o yung tinatawag na CAH o ang pagkakaroon ng imbalanced hormone. Sa sobrang rare po nito, tanging isa sa 50,000 babies ang magkakaroon ng nasabing sakit. Ayon po sa doktor, babae si Lee pero meron itong male chromosomes. Dahilan kung bakit merong na-detect na male testicles sa loob ng tiyan nito. Bukod pa riyan, kapwa merong recessive disorder causing genes ang mga magulang ni Lee at merong isa sa sapat na tsansa na mamana niya ito. Gayunpaman, agad na sumailalim si Lee sa operasyon para tanggalin ang male testicles para maagapan ang posibilidad na magdulot ito ng kanser. Dahil ipinagwalang bahala noon ni Lee ang kanyang kondisyon, nagkaroon ito ng osteoporosis at vitamin D deficiency. Samantala, ayon naman sa mga ulat, wala naman ng balita tungkol sa nasabing kasal na pinaghandaan nito. Ikaw, anong gagawin mo kapag nagkaroon ka ng ganitong revelasyon bago ka ikasal? Saan ka huhugot ng lakas ng loob para umamin sa fiancé mo?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.